What we always experience when we talk to people, maraming mga kababayan natin na malulungkot.
Alam daw ng may-ari ng Ambisyosa Events Incorporated ang lungkot na nadarama ng maraming Pilipino sa Canada na miss ang kanilang pamilya sa Pilipinas sa pagsapit ng panahon ng Kapaskuhan. Kaya naisipan daw nilang bumuo ng isang libreng Christmas at New Year's party para sa mga kababayan sa Metro Vancouver.
Why don't we make a like party ng bayan for the Filipinos na nag-iisa lang dito sa Canada? Which naintindihan namin kasi we came from there na ang homesick talaga, ang homesickness talagang grabe.
Sa libreng event ng Ambisyosa Events sa December 28, bukod sa pagsasama-sama ng mga komunidad, isang Tiangge Bazaar na may 20 vendors din ang makikita.
We have some inventories of bags and clothing. We have toys, and we have handcrafted by our fellow Filipinos, and also some items like groceries, like canned goods, and our major sponsors like Viva. They will provide all a sampling of the products, which is amazing.
Bukod dito, may libreng entertainment din.
Tayong choir, mga fashion show ng mga matatanda, yung mga senior citizen, ang martial arts ng meron tayong demo ng martial arts, at yung ating singing contest na ang may program ay ang Filipinos Helping Filipinos.
Magaganap ang event sa Surrey sa Aria Banquet Hall at libre ito para sa lahat, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi.
We are very excited to do this event because it gives us an ability, opportunity to spread joy and happiness to all the kababayans that we know that even though this year, as we end the year 2024, we have a lot of challenges, and we want to show that we care.